So ayan, good morning, good morning po mga kapatid lovers natin yan. Good evening and good morning. Ayan po, nakita nyo po wala tayong ka-upload-upload. Grabe po talagang busy sa ating trabaho. Start po ng 6 a.m. ang gising, tapos 1 to 2 a.m. nagpapahinga. 2, 3, 4, 5, 6, 4 hours lang po yung rest. Grabe, hindi na po maano, parang ang sakit-sakit na ng mga balikat ko, hindi ko na tapos yung gusto mo nang matulog, hindi ka makatulog. Kaya ayan ngayon ay 1:24 a.m. na po. Tapos gigising ulit ng alas 6. Yun po yung ano dito, kaya po talagang sobrang hindi tayo nakaka-update. Pero ayan po, magbabasa po tayo ngayon ng mga comment section dahil yung iba po ay may mga katanungan, sasagutin po natin. Yun. Kasi ang dami pong nagsasabi na sana nga daw ay matuloy si Patrick Bolton. Yun po yung ano yan. Shout out po kay Ate Marilu Mora. Ayan, God bless Job, sabi niya. Ayan, hoping na dadalo si Patrick Bolton sa meet and greet party ng Patlin Lovers. Pero sana <coughs> intindihin din natin siya dahil siya isang US Navy, baka na-assign siya dito. Kaya intayin na lang natin. Sabi ni Ate User FTS SWP8EU. Ayan. Masalamat. Yun po yung gusto ng iba, intindihin si Patrick. Yun din po yung sinasabi ng iba sa GC. Ang iba naman is naiinis na kasi siyempre may cellphone naman daw. Ayan. Sabi naman ni Ate Nyoli Penetrante, wala daw pong iwanan, tuloy ang laban, <laughs> sabi niya. Sabi ni Ate Sene Fletcher, thank you sa update, God bless always. Huwag mong pansinin ng yung utong mga <laughs> toxic comment. Just be happy sa ginagawa mo. God bless always, sabi ni Ate Sene Fletcher. Sabi naman ni Ate Belen Karanay, Hipon, huwag ka nang umasa kay Patrick. Mamas mo yan at baka meron niyang kasintahan o asawa. Focus ka na lang sa trabaho mo, sabi ni Ate Belen. Ayan. Yun po yung komento nila. Ayan. Sabi naman ni Ate User, mood leading title, don't ask Patrick and Herlene name as title. Ma'am Jobs, ingat ka dyan. Malawak naman yan. Ayan.
Ingat, Ma'am JOV'S. Thank you, Ma'am JOV'S, sa magandang balita. Hintay na lang natin ang tadhana ang gumawa ng mga bagay na para sa kanila. Herlene. God bless. Sabi ni Ate Sene Fletcher. Danilo Aurelius. Ayan, lagi din ito si Kuya Danilo. Naku, hindi na pagkatiwalaan, siya lang talaga ang ayaw. At matagal na ang schedule, 1 week ang mga ibinigay na makauwi siya sa military. Di military din asawa ko. Pwede naman siya pwede daw makapag-excuse o makalabas kahit na sabihin mong bago pa lang siya dito. Yung sabi ni Ate Telma Empedrado, good AM. God bless and ingat. Ayan, sabi ni Ate Telma. Wow, masarap, malaki. Join kayo. Mga abroad pa ako. Ano yun? Lang sa abroad pa ako. Wow, masarap sana makijoin. Kaya lang nasa abroad pa ako, sabi ni Samayo Pink. Yun nga po. Wow, congrats Sir Wilbert Tolentino. God bless. Bakit? Merlinda B, o diba parang naghahabol si Herlene. Sana huwag nang pilitin, ayaw na ni Patrick. Ayaw na daw ni Patrick. Wala naman po sinasabing ayaw ni Patrick. Wala naman din sinasabi na ano. Ang sabi lang niya ni Patrick nung kaya siya nag-back out is siya ang gagawa ng paraan, siya yung mag-i-schedule, siya yung magsasabi kung kailan. Kasi pag tayo daw yung nag-schedule is baka hindi siya pwede. Kaya pag siya yung nag-schedule, ibig sabihin pwede siyang gumawa ng paraan. Ay siya daw po yung iintay mag-i-schedule, yun yung sabi ni Patrick. At I wish na makamit daw po niyang lahat. Yun. God bless, Ma'am JOV'S. Ingat palagi. Salamat po, Ate Nyoli Penetrante. Magpaalam muna ako, Ma'am JOV'S, sa boss ko. Ingat, Ma'am JOV'S. God bless, Ma'am Leonora More. Salamat po, Ate Leonora More. Yan. Oblia Stronga. Madam, wag na lang ipilit yung kay Patrick kasi nakakahiya naman po na tama kay Herlene. Nicole Budol na lang po, siya naman po talaga ang artista, hindi si Patrick. Tama po kayo, si Herlene ay sikat na, kaya hindi niya kailangan na maghabol kay Patrick. At si Patrick naman ang naghahabol sa kanya dati. Kaso lang talagang baka mayroon lang tayong hindi naintindihan, meron tayong hindi alam kung ano yung kanilang usapan. Kasi nung last na ano, okay naman eh. Hoping Patrick and Herlene will do just wait. Sabi ni Ate Janet Torren, isa din ito si Ate Janet na talagang 4 years na nag-aantay. Shout out po sa iyo, Ate Janet. Ay, ito din kay Ate Anita Beltran. Hayaan muna natin sila. Tama yung sabi mo, JOV'S. Kung talagang sila ang tinadhana, sila ang magkakatuluyan.
Yes po. Big yes po, Ate Anita. Kasi hindi naman natin pwedeng ipilit na maging sila tapos biglang sila naman yung may ayaw. O kaya gustong-gusto nila tapos yung tadhana naman ang may ayaw, di ba? Bata pa naman sila kaya kayang-kaya pa nilang mag-intay, mag-focus muna sa mga trabaho, ayan. Sana dumating si Patrick para masaya ang lahat. Yes, yun po yung request talaga nila kasi ang daming papremyo, ang daming focus sila talaga sa mga gagawin dun sa Christmas party kasi 4.5 hours lang po tapos na. Kasi 1:30 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon lang po yung schedule. Wow, may pag-asa yan. Thanks. Sabi niya. Totoo naman yan, Ate JOV'S. Kahit ang military kasi walang day off sila. Hindi pwedeng bad-bad, ano, bad batata, bad tattoo, makalabas, bad tattoo, makalabas kahit mayroong mga emergency sa family, hindi sila pwede na mag-uwi, kaya tayo ang mag-intindi sa kanya. Sabi ni Ate User, ayan, si Ate Rose Rose yata to. Shout out sa iyo, Ate Rose Rose. Ayan, sabi ulit ni Ate Janet Torren. Wow, Ma'am JOV'S, nabuhay ako sa balita mo. <laughs> Maraming salamat ulit. Yan naman ang bait ng US Navy. Handsome talaga sa ating lahat. Ganon din ang beautiful na Herlene. <clears throat> Ayan, sabi ni Ate Merlin Kaingin. Isa rin ito si Ate Merlin Kaingin. 4 years na ito nag-aantay. Hello, Ma'am JOV'S. Salamat sa update. Ang ganda ng balita, Ma'am JOV'S. Parang nabuhayin kami ng loob. At parang sarap pakinggan ng balita mo, Ma'am. At antay lang tayo. Ayan, sabi, Ate Andernita Castro. Ardenita Castro. Thanks update, Ma'am JOV'S. Wait lang tayo sa Patlin. Ayan, wait lang daw po tayo, sabi ni Ate Andernita Di Castro. Morning, Ma'am JOV'S. May pag-asa pa tayo, Ma'am JOV'S. Walang iwanan, sabi. Ate Ermelita Rasing. Patno, ano, pinangungunahan nyo kasi ang maling pag-iisip. Nakakahiya naman kayo, masyado kayong advanced thinking. Parang di nyo alam ang trabaho ng military. Bagong assign lang sa Pinas, maglakad pa siya ng mga papers niya. At syempre, di sasabihin kung saan siya ma-assign sa Pilipinas. Yes nga po, kaya yung iba, sobra-sobra ang advance na mga iniisip nila. Kaya lalo na yung ibang nag-upload na nagdi-date na daw si Herlene at saka si Patrick, di ba?
Grabe yung mga ano nila na pinapasa. Kaya po, ang akin po ay lagi ko pong nililinaw yung mga balita na mali. Yung mga balita na hindi po totoo. Yung lagi mga nag-a-upload dyan na hindi man katotohanan, ay wag naman po sana kayo magbalita ng ganon. Ayan, shout out din kay Kuya Juanito. Si Kuya Juanito ay isa rin itong supporters ng Batlin Lovers. 4 years na ang kanyang pinaghihintay. Ayan. Dapat mag-communicate kay Hipon para naman alam ni Hipon ang gagawin niya. Baka pag hindi makahintay, makipag-BF na siya, hindi makatiis. Yun sabi ni Kuya Juanito. Kaya nga po Kuya Juanito, dapat may communication sila dahil parehas naman silang nasa Pilipinas. Kahit hindi sila online, may number naman, may lahat, may landline. Pwede sila mag-usap dun. <clears throat> Mga alibay na lang daw yun, sabi ni Kuya Juanito. Ay dapat makipag-chat siya kay Hipon. Kahit sa gabi hindi ba mag-artista na siya, dapat makiusap kay Hipon at sagutin tawag or chat ni Hipon. Yun nga din po, o kahit nga po sa mga admin ay bibihira siya makareply. Ayun nga po yung chat ko sa kanya, inaamag na hanggang ngayon. Dati-dati na may nagre-reply, ngayon ay wala. Talagang inaamag na po yung ano, sa gusto po mag-message kay Patrick Bolton at magtanong, ito po yung account niya. Oh. Papakita ko sa inyo. Si Patrick Bolton. Yan po yung account niya ngayon. Ito po yung account ni Patrick Bolton ngayon, no. Yan. Base po sa hindi nakakaalam, ito po yung hawak niyang account ngayon. Yan problema, November 19 pa po siya nag-post. Hanggang ngayon wala pa. Yan. Noong October 23 po siya umuwi ng Pilipinas. Isang buwan na siya na nasa Pilipinas. Pero wala pa rin tayong balitang nakukuha. Ayan yung post niya na siya ay nag-aasikaso ng papel. Pumunta siya sa US Embassy. Diba? Para namang nakakatuwa, nakakainis na. Ayan, magbabasa tayo dito ng mga comments sa Patlin Lovers natin. Ayan o, yung mga Christmas party, yan po yung post. Yan, our Christmas party is at the Red Hotel, Cubao, Quezon City, December 10, start at 1:30 p.m. Ayan po. <clears throat> Ayan. Yan po yung mga ano.
Yun po yung mga ano natin. Dito naman tayo sa mga ano, sa mga YouTuber. Titingnan natin yung update sa kanila. Kung ano na naman yung mga kalokohan na pinag-a-update. Tingnan natin yung mga pinag-a-update na naman nila. La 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 la. Wala tayong makitang mga update ngayon. Puro sa TikTok yung nakikita nating update nila. Ayan o. Hipon Girl, News Debut, unang pagkikita ni Patrick Bolton at Hipon Girl. Ayan, nag-date daw si Patrick Bolton at si Herlene. Ayan, kumain sila ng sangyup. Oh, ayan o. Sino pong hindi nakakita nito? Ito ay totoo kasi hindi to edited. Ito ay true. Ayan. Ang sabi dyan is nagdi-date na daw si Herlene at saka si Patrick. Nang hindi natin nalalaman. Hindi naman natin alam kung anong totoo. Tingnan nyo yung itsura nila. Oh. Kayo po ang humusga dito sa bidyong ito. Kung ito ba ay ngayon laang o ano. Kasi hindi natin alam kung ito ay ano eh. Ayan no. Talagang tuwang-tuwa sila. Ang gwapo talaga ni Patrick. Ayan, message. Yung message ni ano, paparinig ko sa inyo yung
Ayan. Just call me and I'll be there. Ingat palagi.
Ito yung message ni Herlene kay Patrick. Ayan o.
Sa Susunod, magkita-kita na rin tayong lahat. Magkakasama din tayo. Soon, ayan. Just call me and I'll be there. Ingat palagi. God bless you and I love you so much. Ingat palagi. God bless you and I love you so much. Shout out din kay Patrick. Sana sa susunod, magkita-kita na rin tayong lahat. Magkakasama din tayo. Soon, ayan. Just call me and I'll be there.
Oh, yun po yung ano panawagan ni Herlene noong unang Avid Fan Club, ay yung unang-unang Avid Fan, 'di ba?
Ingat palagi. God
Nakaka ano. May nagpo-post nga oh, na ito ay si Herlene at si Patrick ay may sekretong pagkikita. May patagong pagkikita, may lihim silang ano, pagde-date, ano ba? Patrick Bolton nagdi-date ng palihim together Herlene Nicole Budol, aba. <clears throat> Hindi natin alam yung mga ano ng mga post ng mga tao ngayon na. Kaya ang ating title ngayon ay hashtag Herlene Budol at Patrick Bolton Sekreto. Totoo ba na nagdi-date na? Tapos ay may <laughs> magbabas na naman sa atin, huwag kang gumawa ng kwento, hindi nagdi-date sila. Hindi ba nila naisip na hindi naman tayo nagsasabi ng ganun? Nakita lang natin dito sa ano, sa social media. Hindi nila iniisip yung mga ano. Ay, Diyos ko po, mga tao nga naman. Hindi natin basta-basta na I'll be there. I'll be there. Ayan po guys, ito muna yung update natin sa ating Patlin Lovers at imi-message ko yung ating admin kung anong balita na doon sa ano, kasi katapusan na ngayon, alamin natin kung nagbago na ba ang isip ni Patrick Bolton, kung ano na ba yung magaganap at dapat nating asahan ngayong Christmas party. Ayan po, maraming salamat po, ingat po tayong lahat.